Panahon ng Kwaresma, ano ito? Pakinggan natin.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Sa panahon ng Kwaresma, ang simbahan ay nagbibigay ng ilang mga panuntunan at tradisyon upang matulungan ang mga Kristiyano na mag-focus sa pananampalataya, pagsisisi at paghahanda para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Narito ang ilan sa mga karaniwang pinagbabawal o inirerekomenda sa panahon ng Kwaresma. Kausirutakanas, pag-aayuno. Ang simbahan ay nagpapayo na mag-ayuno at mag-abstain mula sa pagkain ng karne tuwing Miyerkules ng Abo at Biyernes Santo. Ang pag-aayuno ay isang paraan upang magpakumbaba, mag-focus sa espiritual na buhay at magsakripisyo. 2. Pag-abstain. Sa panahon ng Kwaresma, inirerekomenda ng simbahan ang pag-abstain mula sa pagkain ng karne tuwing Biyernes. Ito ay isang pagpapakumbaba at pagtanggap ng sakripisyo bilang bahagi ng paghahanda para sa mahal na araw. 3. Pagpapakumbaba. Ang Kwaresma ay isang panahon ng pagsisisi at pagpapakumbaba. Ito ay panahon upang magreflekta, magdasal at magpasalamat sa biyaya ng Diyos. Ang simbahan ay nagpapayo na mag-alay ng mga sakripisyo tulad ng pag-iwas sa mga luho o bisyo at pagtulong sa mga nangangailangan. Tres pagdarasal. Ang panahon ng Kwaresma ay isang pagkakataon upang magpakadalubhasa sa panalangin. Ang simbahan ay nagpapayo na maglaan ng mas maraming oras para sa panalangin, pagbabasa ng banal na kasulatan at pagdalo sa mga panrelihiyong serbisyo. Waispa, pagpapagunita sa Kalbaryo. Sa panahon ng Kwaresma, ang simbahan ay nagtuturo ng pagpapagunita sa mga pangyayari sa Kalbaryo at pag-alaala sa paghihirap at kamatayan ni Jesus. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagdalo sa mga banal na misa at mga seremonya tulad ng pagdaraan sa Kalbaryo. Sa huli, mahalaga ring tandaan na ang mga panuntunang ito ay maaring magkaiba-iba depende sa lokal na kautusan ng simbahan at tradisyon ng mga lugar. Ito ay mabuting kumonsulta sa lokal na parokya o simbahan upang malaman ang mga partikular na panuntunan at mga ritual na ipinatutupad sa panahon ng Kwaresma.
Thank you for watching and listening.